Hi everyone! Good morning! So tayo ay papasok na po. Mga 6:30 na po ng umaga. So yung pasok ko is 7 a.m. in the morning. Tayo ay maglalakad na papunta sa trabaho ko. Yung tram is andun pa sa likod. Mga 5 minutes lakarin papunta sa hotel na pinagtrabahuan ko. Kaya yun, laban. Pang 3 days ko pa ngayon na trabaho. So sa nagulat na, 'di ba yung sabi ko sa grocery na ako mag-work. Wala akong magawa din. At least na process yung papel ko, naging okay na siya. Tapos yun, parang ni-request nila ako na bumalik sa hotel. Kaya doon sa hotel na lang muna tayo. Huwag tayong mag-inarte para hindi tayo matingga. Tapos ayun, ika-cancel na lang siguro nila yung grocery ko na application. Dalawa kasi yung application na in-apply sa akin. So ito yung nauna na approve, yung working permit sa hotel. Kasi doon ako galing dati. Tapos ang tagal pala niyang na-approve. Kasi na-apply yung working permit ko January. So matagal siya. Ayun. Kaya yun sa mga kabatch ko na sa pag-apply sa groceries, kaya nagulat sila na kuan daw, ba't daw ako na punta sa hotel na grocery naman ako dapat. So yun yung kwento para hindi sila maguluhan. Pero okay lang din, at least magkaka-ID na ako. Actually nag-ID na ako. Kukunin ko na lang siya sa police station <clears throat> sa isang buwan yun. Okay na rin, at least magkaka-ID na tayo. Kaya laban lang. So ayan po yung daily routine natin. Ang haggard ko. Pero okay lang yan. At least sa sahod. <laughs> Ingat ang lahat.
Mao ni siya ang set up taga buntag diri ang akong kanang baklayan kay ang among baklayon ani gikan sa tram mga 5 to 10 minutes paingon sa among gitrabahoan. Tapos mao ni siya ang dalan nga kanang safe ka diri kay kanang walay mga sakyanan nga moagi para ni sa tao ug kanang sa mga bike. Ikatulo na diay nako ni kaadlaw nga duty sa hotel, so wala ra kay ko nag kanang nabaghuan kay kanang dira naman ko gikan, kaila na nako ang akong mga katrabaho. So mao to wala ra kay ko nag-adjust. So mao na dira ang among trabahoan dapit.
Duol na ni siya sa kanang hotel nga kani nga dalan. Tapos mao to, wala na kay ko nag-adjust kay kanang kabalo na pod ko sa akong trabaho kay didto man ko gikan datis nga diri nga hotel. So gibalik diay ko diri kay kanang na-approve na ang akong working permit. So mao to, ila dayon kong gi-apply og police clearance para police para maka-ID na ko. Mao nang gitawag nga TRC diri. So mao to na okay na ang akong papeles. Nibalik na dayon kog trabaho, mao gipabalik na pud dayon ko nila og kanang balhin sa akong accommodation kung didto ko sa una nagkapuyo. Mao to, gibalhin dayon ko. Mao ni ang among kanang paingon sa locker room namo. So mao diay ito kani nga kuan, alas 3 na diay ni sa hapon. So pauli na pud ko ani. Makikita akong friend didto sa Glavni kay kanang naa pod daw iyang kauban nga kanang bag-o na pud niabot didto sa among gipuy-an. So mao ni ang kuan didto sa among magkita mi didto kay kanang isuroy namo ang bag-o diri sa main square. Dayon maglibot-liboton lang namo ni para magpicture ang bag-o diri. Dayon pagkahuman dayon ani kay moadto dayon mi didto sa Katernikov kay kanang magpalit mi. Mao ni ang bag-o niabot, si Anthony. Sa Qatar man daw ni siya gikan.
Ay, dalawa pala kami.
Tapos mao to, nagpicture picture sa siya dira.
Tahan dahil, di ka maganda, tsaka ka.
Tapos amo siyang gilaag-laag diri sa kanang pinaka
Sabihan mo siyang ganon.
Hindi, nagulat daw siya kasi may pinapakuan kasi yung parang pinapahugasan ng mga yung parang fryer machine.
diri sa overviewing. Then nag-adto mi didto sa mga tunnel, basta tanan nga kanang naa sa dira dapit sa main square kay among
Basta Basta Friday.
Fryer.
giadtuan. Bisag grabe ka init, alas 3 na pero grabe ka init.
Air fryer.
Hindi siya air fryer, yung lutuan ng mga fries ba?
Then sakit na akong tiil kay gikan pa ko sa akong trabaho, pero giubanan lang gyud namo sila kay para dili mawala ang bag-o. Then pagkahuman dayon ato kay niadto mi Katernikov kay moadto mi sa Sabak para magpalit og mga groceries kay barato ra man gud na dira sa Sabak nga store.
Dito, walang pasok dito.
Tapos pag-abot namo didto kay
Lahat
Saan yung tubig ko, Rod?
close man diay.
Nasaan yung tubig ko?
Nag-close sila kalit, ambot lang mag-inventory siguro sila.
Si Anthony.
Mao to Kuan dayon kay kanang <laughs> nagsulod na lang mi didto sa mall kay nagpalit akong kauban og kanang
Bago ginala namin dito. May mga Thailander ka palang kasama, no? Si Anthony, bagong dating. Tapos ito, lumang dating.
electric fan kay init na karon kay sa receiving accommodation walay aircon.
Tapos ito yung pinakaluma, yung bata.
May gani karon kay sa akong gibalhinan kay kanang okay siya kay naa may aircon.
Kuan, 2 weeks na to.
Tapos mao ni si Rod, tapos si Richard, si Anthony, mao ni ang among kauban karon kay Gilaag lagi namo si Anthony.
Wala pa to. Wala pa tong ID. Pagala-gala lang siya. Tapos namumulot siya ng basura. <laughs> Charot. Oo, dito daw sila nagkuan.
Then mao ni ato dayon mi diri sa tunnel nila.
Magba-vlog tayo. Doon ka.
Mao daw ni ang kanang tunnel sa una katong nagyera daw diri sila ga gihimo nila ni nga tunnel para mataguan.
Ikaw muna yung kuan Dito ka.
Tapos nakaadto na dayon mi sa kuan sa Katernikov.
Model kita ngayong araw.
Dayon wala na kay ko naka-video didto kay kanang nagkalisod na ko kay nagpalit ko kanang electric mixer para kung naay mga prutas nga sobra-sobra sa kanang hotel, ako na lang dayon ako i-shake sa balay.
Oo. Naranasan ko.
Tapos akong kauban dayon kay nagpalit og kanang electric fan nga gamay kay igang lagi kaayo. Pagkahuman namo og palit og kanang katong mga butang nga kinahanglan namo nga electric fan og kanang electric mixer kay nanguli na pud dayon. Ang akong kauban kay si Anthony katong bag-o, kanang naa man siya ig-agaw diri, i-meet up daw nila sa Dubrava, mao to kanang atuan nila. Ako kay dili na ko muuban sa ila kay kanang naa pa ko'y duty ugma, alas 6 ang akong duty, alas 7 akong duty, pero mag biyahe na ko anag alas 6 para dili ko ma-late kay mag-train pa ko tapos magbaklay pa gamay. Tapos mao to ana ako nga dili na lang ko muuban, kamo na lang tulo kay kanang kabalo-balo naman pud ning bag-o.
Hindi ka babanggain. Doon ka muna bang para masali ka sa video. Maghawak kayo ng kamay.
May gani natuduan ako ning mga bag-o sa una kay kanang lisod baya og kanang bag-o mo then mawala mo sa isa ka lugar.
<laughs> Joke. Tupa ba yun?
Mao to giuban-uban nako ni sa una ang kaning gamay, mao ning nakabalo-balo na siya. Gitudloan nako kung unsaon pagsakay ana-ana, dayon i-search sa maps. Mao to nakabalo na sila. Ana ko nga makabalo lagi mo ana kay kanang makabalo naman ni imong kauban.
Tayo.
Dayon mao to nagbiyahe na dayon sila paingon didto sa Dubrava man ang ilang ig-agaw. Dayon nakaabot ra daw sila didto sa ilang ig-agaw, then didto gipakaon daw sila didto, pero nanguli na gyapon sila sa gabii kay kanang wala man to siya mga kanang gamit nga suoton kay kanang kalit-kalit lang nga paglakaw nila.
5 to 8.
Daghan pa kay mahitabo sa akoa diri sa Croatia, so hulata lang ninyo kung unsa pa akong ma-share nga kanang akong mga kaagi diri sa bansa nga akong gianhian diri. Okay pan pod sa akoa diri, basta okay ra siya nga country, pero kung mag-apply mo, inyo gyung kuan sutaon ang inyong kanang gi-applyan kung legit ba. Tapos ang sahod, kung okay ba sa inyo ang trabaho, kung kaya ba ninyo, kay kanang pag-abot diri para dili mo magsisi nga mukalit ra mo og pareha nang basta galing sa kanang kuan mga Middle East, mauna kanang murag kalit-kalit ra nga kanang pag-anhi diri. Ang uban kay kanang magsisi pag-abot diri kay kanang murag gaya-gaya lang bitaw, kay ang uban ni kalit rag lukso diri kay kanang cross country mas dali man gud siya ma-process, unlike sa Pilipinas, murag more than a year ayha siya ma-approve. So kung naa sa kanang mga Middle East, 4 to 6 months. Ako gani kay 1 to ay 4 months lang gyud ko na approve na dayon akong visa. So karon murag dugay-dugay gyud siya, depende pod sa kuan, sa age, imong kuan kung ma-approve diretso, kay kanang dili man hawak sa consultant, sa kuan man na siya diri sa government sa mga. Atangi na lang ninyo ang akong uban pang mga video kung unsa pa akong ma-share sa inyo, kay mga legit na ang akong mga i-share, kay kanang mao gyud na ang akong na-experience diri sa Croatia. So atangi ang uban pang mga video ug uban pang mga drama nako diri sa akong kinabuhi sa Croatia. So sa mga aspiring nga mag-apply, good luck sa inyong tanan og hinaot maka anhi na mo diri soon para magkita-kita ta diri sa Croatia soon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. Hinaot sa sunod na pod magkita-kita ta diring dapita. Daghang salamat.